Kritikal na desisyon ay tinanggal ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Police General Nicolas Torre the third bilang hepe ng Philippine National Police. Hi, ako si Jairo Bolledo, Justice at Police Reporter ng Rappler, at kayo ay nakatutok sa Rappler Recap. Para sa episode na ito ay pag-uusapan natin ang kontrobersyal at nakayayanig na pagtanggal kay uh, Torre bilang hepe ng Philippine National Police nitong umaga lang. So August twenty-six, Tuesday, ay kinumpirma ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na pinalitan at tinanggal na nga si Torre bilang hepe ng Philippine National Police. Si Torre po ang kasalukuyan na P N P chief at kaka-appoint ng sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong May, at wala pa siyang tatlong buwan sa kanyang posisyon nang mapalitan siya at tanggalin siya dito sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngayon, ang pumalit kay Torre ay si Jose Melencio Nartatez Junior, ang T D C A or ang Deputy Chief for Administration niya originally, at ngayon ay officially na nga, kaninang umaga rin, ay nanumpa na itong si Nartatez bilang ikalima na P N P Chief ni Marcos. Ngayon siguro ang tanong nyo dito ay kung anong nangyari, di ba? Kasi itong si Torre, for the eyes of many people, he is very capable, he is very uh, reliable in terms of delivering dun sa mga utos ng Pangulo. He is the general after all behind dito sa pagkakaaresto kay uh, alleged trafficker Quiboloy noong September twenty twenty-four. At syempre, si Torre din ang hepe ng C I D G nang pangunahan ni Torre ang pag-aaresto at pagpapadala sa The Hague, Netherlands kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So ang tanong talaga na marami ay anong nangyari? Kung popular ang isang P N P chief katulad ni Torre, ay bakit naman siya tatanggalin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior? Si Remulla ang nagsabi. Kanina sa press conference ni Remulla, sinabi niya na maraming reasons itong presidente. It's a personal decision, sabi ni Remulla, at hindi niya masyadong sinagot, hindi niya uh, dineclare or hindi niya dinivulge yung mas maraming details sa kung bakit niya tinanggal itong si Torre. Pero ang sabi niya ay wala naman daw violations na kinumit si Torre. It's just that it just so happened na desisyon, personal choice ng Pangulo na palitan at tanggalin na itong si Torre.